Ayan guys, magandang umaga po sa inyong lahat. Pupunta po kami ngayon sa Quinapondan. Kukuha po kami ng ipa. Kasi kailangan palitan na po yung babuyan namin doon. Babuyan walang amoy. Yan po yung kasama ko, si Brad Noel. Saka si Pastor Errol, yung kasama ko. Yun. Yun guys, bibili pa ng pangtali ng sako. Dito na po kami sa Quinapondan. Medyo malayo-layo yung pinunta natin para kumuha po ng ipa.
Pahingaga. Kukuha kamit upa. Kukuha kamit upa. <laughs> Yan guys. So ang taas na po. Noong pumunta kami dito nung una, yan. So libre lang po ito na kinukuha namin. Yung banda dito, ilog na po. Yan o. Ang kapal ng ipa. Halos matabunan na po yung kanilang bahay, yung pinagigilingan. Malawak po yung palayan dito, kung makikita po natin, yan o. Mabuti dito, walang bayad po yung pagkukuha namin ng ipa. Natutuwa pa nga yung may-ari na kumukuha kami kasi nahirapan sila sa pagdidispose. Yan, bali sasakuhin po namin. Tapos mamaya may truck po kami na inarkilahan. Siya yung maghahakot papunta doon sa amin. Yan guys, yung aming sinako na. Pahinga muna.
Pag ano? Tikang pag tikang tuwan tuna. Ag-ag. Hamis.
Hello guys, nagsasako po kami ngayon ng ipa. Medyo maulan lang po. Hindi po kami gaano makapag-shot kasi umuulan. Nababasa po yung cellphone namin. Ayun guys, tapos na po tayo magsaking ng ipa. So medyo malalim po yung nakuha namin, yung nahukay namin. Saka mag-aantay po kami ngayon ng sasakyan nitong ipa. Arkila lang po kami. So ganun po kalawak yung ipa dito. So magpapasalamat po yung, yung may-ari po kasi nabawasan na naman yung kanyang uh, gawain. Kung mapapansin po ninyo, yung kanyang makina ng kanyang uh, gilingan, so natatakpan na po. Ito yung kanyang bahay. Yan po, natatakpan na po ng ipa. Ang taas na po ng pile ng ipa. Hanggang doon pa po yan sa likod. Saka yung kabila po, ilog po. Yan. Yan po yung aming sinaking. Marami po. Sa ngayon, mag-aantay kami ng sasakyan. Ito po yung gilingan po ng bigas. Medyo binaha po kasi maulan po dito. Yan. Yan yung makina. Saka yung gilingan po nila. Hindi po makapaggiling kasi baha po. Kung makikita po ninyo yung tubig, pinasok po yung kanilang gilingan. Malakas kasi yung ulan dito sa amin.
Malapit lang po dito yung palayan. Yan o, ang luwag ng palayan dito sa Quinapondan. May katabi nila, nagilingan din. Yan guys, ito na po yung kakargahan namin ng ipa. Medyo maulan lang. Fully loaded. Medyo mabigat-bigat po yan kasi maulan.
Kaya akong pagkarga.
Hindi na lang mo may datay turuan karabo.
Oo. Kaya hay ka dinar. <laughs>
Ayan guys, okay na po yung kulungan natin ulit. Nailagay na po natin yung ipa na kinuha namin. Tsaka malilinis na po yung ating mga baboy. Hindi kagaya nung, nung hindi pa po pinapalitan natin ng ipa. Madudungis po. Bakit madudungis po? Kasi maulan po dito sa amin. Tsaka yung area po namin, mababa po. Kung makikita po ninyo yung tubig, yan o, lumaapaw po yan. Lalo na pag umuulan po, malakas po yung ulan dito sa amin. Walang tigil yung ulan. Kaya yung area namin dito, maputik lang. Kailangan nakabuta po tayo. So nakita na po natin yung ating mga baboy. Okay na po sila. Hindi na po, hindi na po nahihirapan po sa kanilang pagkakain kasi hindi na po malalim. Nilagay na po natin yung kanilang ipa. Matyaga lang po mga kaibigan yung pag-alaga ng baboy. Kailangan andyan yung ating mga pasensya sa pag-aalaga ng baboy. At Nakakatanggal din ng ano, stress pag nakikita po natin yung ating mga baboy, ganun na po yung kalaki, saka ganun karami. Hindi po natin maiwasan mga kaibigan na tayo po ay ma-stress, lalo na pag magkakasakit yung ating mga baboy. Na-stress po din tayo. Uh, iniisip po din natin kung paano sila mapapagaling. Yun. Dahil sa tulong din ng ating mga technician, na papagaling din yung ating mga baboy. Kung may mga lagnat, ano man dyan. Pag may lagnat po yung aming mga baboy dito, pinapahiran ko po ng ano, suka po. Yung tinundan, kung alam po ninyo yung tinundan, pinag, may pinaghalo po yun. Suka po din yun, yung sinasabaw. Para hinihimas namin sa baboy para matanggal yung kanyang lagnat po. So, effective naman po. Suka po. Sa mga kasukasuhan, binabanyos po natin. Okay po, maraming salamat po sa inyong panonood sa aking video. Ayun po, sana may natutunan po kayo. Kung bago pa lang po kayo sa aking channel, huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe po at saka mag-like, mag-share at pakikalimbang na din po ng kampana para updated po kayo.